Vlog, magluto ako og fried rice karon. So akong isagol nga fried rice, unang garlic, dayon tapos rice dayon. Ay dili dili kanang margarine, toyo, dayon kani dayon kanin, asin dayon para masarap siya, guys. So simulan na natin. Okay, sige. Mga kuan lang. Ilang bawang ko ito slice. Tigas. Iwa ko lang para madali.
Abs.
Hmm?
Oh, asa tong mask? Kay kung mask di kay mask ka.
Ubusin ko yung lahat, guys. Yung bawang.
Check ninyo ging ha, basi malupat na ging ha.
Murag mga kuan rin, mga 4. 4 ka garlic.
Mura man ito ng medyas oh.
For garlic lang daw.
Ay. Hindi pa ako ngayon lang ay ba. Isa tagi ito nga medyas. Ay tagi ani.
Ambot. Mulupad ng tsinelas mo.
Nama day din oh.
Yeah, I know.
Ay no niya nangita ko.
Ganina ra na kuan.
Oh, kining kon. Banda.
Sige na, tapos ako maghiwa ako, guys. Hiwa ko na. Para ko. So, wala pa man nainit, guys. So, dapat, wala to na ako mainit. Ayahan ako ibutang ang bawang. Ilagay ko yung margarine para masarap. Nadikit yung margarine sa aking kamay. Isagol na ko sa kuan, sa sitaw ang fried rice kasi hindi daw masarap, hindi siya pumayag. So, susundin ko yun. Kumuton ako.
Ihi. Nag-video ba ko do? Tarungan ko.
Basta don't worry. Maghugas ako. Ihalo ko na. Halong sa mga 4 to 5 minutes, ay ko na ibalik. After to 4 to 5 minutes, so maglalagay ako ng toyo. Balag konti-konti. Asin, for konti lang. Ayan.
Ano? Guys. Okay, taklobo na nako, guys. Halo ko to oh, again. Oh, mukhang na. Okay. Guys, tapos na ako magluto. Hi guys, nara akong luto karon. So sana mag-subscribe kayo na sa aking YouTube channel at mag-follow kayo sa TikTok at Facebook ko, guys. So maraming maraming salamat sa walang sawang suporta, guys.